Kasi kung nagsabi ka ng maaga, hindi ka sana napahamak. Ano pa yan? Ito na pala sila.
Wa pa ko kapanti, oy.
Uy, ikaw ah. Kuha na lang din na, uy. Ikaw, Jud, ikaw, Jud Precious, uy.
Ano? Ah, unsa unsa problema di ay?
Ay, ginawa, ginawa, uy.
Unsa problema di ay?
Ginawa din na ba? Oh.
Di ba sabi ko po, may surprise po sana ako sa inyo.
Oo.
Kasi po, di ko po...
Ah, ano, ano yun?
Pero, si...
Ano yun?
Ang inaalala ko po kasi si Tita Evangeline nasa labas eh.
Ano po yun?
Hindi, malapit na kami sa bahay. Malapit na kami.
Ah.
Nakabili na ako ng ingredients sa taco para sa bunso ko.
Sin... Um...
Unsa man di ay?
Okay na.
Um...
Ah, on the way na kami.
Um...
One block away na kami sa bahay.
Unsa man di ay? Pagsulti na gud.
Um...
Uy, ano?
Eh, pagsulti.
Uy, Tagalogin mo.
Pagsabi na, kuya.
Dai, Ninang, Tagalogin mo, hindi maintindihan ni
Pagsa Ah.
Um...
Ramil yung unsa man, uy.
Ah, pagsabi na ba po, Kuya Ramil, pagsabi na ba?
<laughs> Ano ba yun? Ganon.
Pagsabi na.
Opo, ah...
Oh, sabi ni Ninang, ano ba yun? Sabi ni Ninang, ano ba yun? Sabihin mo na daw.
Pero... Ah... Pero kalma lang po kayo ha, wag ho kayong...
Oo.
Kasi di ba sabi ko, surprise.
Ah.
Eh, kasi nga po si Kuya nag-P M po kahapon
Ah.
na pupunta ho dito sa bahay. Friday after po nung school niya.
Mm.
Tapos hinihintay ko nga po kanina.
Mm.
Tapos,
Ano nangyari?
nangi-, nanginginig po yung kamay ko eh. Um,
Nako! Ano yun?
hindi po. Um,
Ano nangyari?
Ah.
kaso, ayaw ko kong paligoy-ligoyin. Um, nabugbog po siya ulit.
Mm.
Ay! Ah! Ano yun? Lo! Uy! Sino nagbugbog?
Na, na, nabugbog na naman, Kuya Ramil?
Oo nga po eh. Ano ba yan?
Lo, uy. Ano ba yan?
Ah, ah, kaya mo, ano na naman ang gagawin natin? Eh, ano mo na, Kuya Ramil, kasi ilipat na.
Tapos, ang dami po niyang pasa-pasa. Ayan po.
Agoy, Ginoo. Saan?
Ayan po.
Ah? Uy, Luis!
Po.
Alo pa, nabugbog si Luis na. Na Luis ay oh. Isa daw nagsumbag, uy. Sino daw? Nagbugbog ba? Nagsuntok. Luis!
Po.
Luis, sinong nagbugbog sa iyo?
Yung kaklase ko po.
Loka, precious, oh.
Ang dami po niyang black, ang dami po niyang, ang dami po niyang black, ang dami.
Ayan na. Ah, Luis, Lu- Luis, makinig ka na. Makin makinig ka na. Luis, makinig ka.
Po.
Luis, makinig ka sa akin. Ah, ngayon na,
May black eye ata yan, oh.
ah, i- i-ano mo na, i-ano mo na na huwag ka nang bumalik doon sa school mo.
Yung nabuli ba? Uy, sus. No. Ala.
Kaya nga,
Ah, Luis, i- i- yun pa rin yung mga nambugbog sa'yo, yun pa rin yun?
kaya nga sabi ko po, kukuha na po kaming abogado bukas eh.
Talaga naman.
Lu- Luis, eh, ya, teka muna, te.
Talaga.
Excuse me, te. Teka muna, te. I- yun, i- yun pa rin ba ang nambugbog sa'yo? Yun pa rin ba yung mga kasama mo?
Opo.
Ano, bakit, bakit nila inulit na naman? Anong, anong sala mo?
Kasalanan. Kasalanan ba? Sala.
Sabihin na.
Uy, ba't tumawa ka, Ramil?
<laughs> Hindi ko po.
Ah!
<laughs>
Pinaprank ako.
Sabihin mo ko. <laughs>
Prank lang po, 'di ano.
Ramil.
It's a...
<chuckles> Sa prank po. <chuckles>
Ano ba yan?
Ayan, naiyak na naman din si Ninang mo.
<laughs> Nina, kala ko mumurahin ako. Ano ba yun?
Ayun talaga.
Ah,
Ah, ayan po yung surprise ko sa inyo. Linagyan ko lang ng konting ano kasi ang tagal-tagal niyo makasagot eh. Sa sabi ko, pra...
na, na ano ako eh.
<laughs> Nad...
Pinaprank talaga.
Ate, ate, inano ko na lang, iano ko na naman na. Gusto ko na naman sabihin na sa ayaw at sa gusto mo, pupunta ka ng Davao.
<laughs> Kumusta mo muna sila? Ano ba yun?
Kidnapin mo na lang. Kidnapin na lang si Eloy para madala sa
Mm-hmm.
Kaya, kaya hindi ako, kaya hindi ako umimik.
Davao.
Sabi ko, gusto ko sana, iano ko na lang na sa ayaw at sa gusto mo, pumunta ka ng Davao, papunta ko ng tatay ko bukas.
Pinawisan ako dun.
Oo.
Hmm.
Ay.
It's a prank!
Kumusta, Luis?
Pero may maganda po kaming balita sa inyo. Talaga.
Ah, eh, prank na naman yan.
Ano yun?
Hindi po, maganda po talagang balita.
Ah, hindi ba?
Ah, siguro sabihin na natin ngayon, Kuya.
Ah, sige.
Oo.
Ito po. Ah, ikaw nung...
Kayo po?
Ako na.
Ah.
Okay. Ito po talaga yung magandang balita.
Ah.
Ready na po kayo. Humawak po kayo sa mga upuan niyo. Baka...
Eh, wala pa nga, hindi pa nga ako nakapanti eh.
Talaga. Eto po. Hawak po muna kayo, hawak po muna kayo para alam ko po. Ay, para, para nakikita.
Kuya Ramil na to, nakaka... Alam mo Kuya Ramil, nakakamatay ang...
<laughs> Sorry po.
Yung prank.
Ba- babawi, babawi po kami sa magandang balita. Ito po yung balita.
Ano nga?
Pero dapat ikaw yata yung magbalita ko eh, para mas okay. Ikaw na, para...
Kayo na lang.
Sige.
Para ano po, eh, kayo po yung mas nakakaano po, eh.
Okay, ganito po. So, kanina, nag-uusap po... Actually, hindi po ako yung kausap. Nag-uusap muna sila ni Tito Jun. Pero siguro ipapalabas po ni Tito Jun yun kasi nakuhanan ko po eh. Ang ano po ni Kuya, surprise na lang kayo Kuya. Abangan na lang nila Tita.
Pwede po, gano'n.
No.
Oo.
Oh. O, sige, sige. Ako okay yun.
Ah.
So,
Kanina, kanina gusto ko sabihin, ngayon surprise na naman.
<laughs>
Ay,
Bitin-bitin eh, no?
sa Kuya Ramil.
bitin-bitin si
Ah. Ah, siguro para abangan nyo na lang. Tita, Ninang.
Kailan pa, ipapalabas yun?
Apo, abangan nyo na lang po sa Monday may aasikasuhin ho kami ni Kuya.
Ah, ngayon, oh, ngayon, Kuya Ramil, bago bago tayo magtatapos dyan sa surprise, surprise na yan,
Oh.
Apo.
kailan ba kami talaga makasingit, magpa-welcome?
<laughs> Ah, pwede na siguro Kuya next week yan, no?
Oo.
Ah, may ano na kayo. May hint na po kayo, may...
Huwag lang sa twenty, Kuya, kasi di ba may magpapa-party daw dyan sa twenty.
Opo, twenty po at saka twenty-six, Ninang. Ha, tumulo tuloy yung sipon ko.
Oh, tapos saan kami doon? Saan mo kami isingit dyan? Anong petsa ba ang bibigay mo sa amin?
Yun. Ano, Ninang? Ito pong, dapat ito pong ano na, Ninang, itong next, ano po, next week na.
Yeah, this coming week. Yeah, this coming
Opo.
Ano nga, ah, ano nga adlaw at saka petsa?
Ang petsa. Wait lang po.
Adlaw, araw.
Opo, i-ano, ano po natin, Ninang?
Kailan na?
I-ano natin, uh, calendar.
Eh kasi, kuya,
Ah, ayun, Ninang, tamang-tama. Ano po? Um,
anong petsa ba kami? O pwede?
ano po, mas maganda siguro fourteen, Kuya.
Next Saturday.
Ah.
Or thirteen, no, ganun. Mag-iingat po kayo dyan, Ninang.
Oh, sige, sige. Kayo rin.
Tita, ingat po kayo dyan. Thank you.
Oh, sige na.
Thank you po.
Ingat.
Oh, sige na, bye-bye.
Thank you so much po.
I love you po, Mama Chup Chup.
Ingat kayo.
Mwah.
God bless.
Thank you po.
Same to you po.
Bye-bye.
Thank you.